Kamusta na mga kameds? May ire-repair nga pala ako isang cellphone. Ang unit na to Vivo Y11. So ang issue nito, nabasag din yung LCD. So basag na basag, kaya papalitan natin siya ng bagong LCD. So ang ginawa ko muna ngayon, tinanggal ko muna yung back cover ng board para matanggal natin yung mga connector ng LCD, ng battery at saka ng charging board. So yan, tinanggal ko muna yung battery. So hinila ko lang siya paangat. Tapos sunod naman na gagawin ko yung plastic na nakalagay, iangat lang natin para makita natin yung flex ng LCD. Diyan kasi nakakonect yan. So yan, tinanggal ko na nga pala yung LCD niyan. So ang gagawin ko na lang dyan na ikakabit ko na yung bagong LCD na in-order ko dun sa may supplier ko. So okay yung LCD dun sa supplier ko, quality. Bago ko kinukuha doon, na tinetesting ko muna yung LCD kung okay ba, kung gumagana ba, o wala bang problema sa may touch, sa ilaw. So ganun, para at least bago ko ikabit dun sa may cellphone na papalitan ko ng LCD, siguradong okay yung LCD na ipapalit ko, walang damage at walang problema para hindi naman nakakahiya sa customer na nagpapagawa ng cellphone sa atin. So ngayon, kinakabit ko na nga pala yung connector ng LCD. So dahan-dahan lang ang pagkabit din dyan para hindi rin masira yung FPC connector niya. So ganun lang, nilalapat ko na nga pala dyan yung flex ng LCD para lumapat siya sa may frame. So ganyan, ini-slide ko lang dahan-dahan. So ibabalik rin natin yung plastic na cover na tinanggal natin kanina, yung inangat ko nga pala sa pinagkakabitan ng battery. Kailangan na maibalik din natin yon kasi yun din ang nagsisilbing protection sa may battery para iwas din na shorted o ground, para hindi masira yung cellphone. So dinouble check ko nga lang pala dun sa may connector ng LCD kasi medyo hindi siya nakalapat, kaya inaayos ko muna. Ina-align ko yung connector ng LCD. So medyo masikip pa kasi dahil bago nga. So ayan, kinakabit ko na siya. Dinidiin ko lang ng bahagya para hindi rin siya masira. So ayan, naikabit ko na yung connector ng LCD. Tapos i-align ko na rin yung flex niya. Dahan-dahan ko lang dinidiin para lumapat dun sa may frame ng cellphone. So ayan na, binalik ko na rin yung plastic cover. Sunod naman na ikakabit ko ngayon yung battery. So kailangan i-align natin siya nakapantay dun sa may connector ng battery. Kasi pag hindi siya naka-align na, hindi siya tatapat dun sa pinagkakabitan ng connector ng battery. So ayan na, nailapat ko na yung battery ng cellphone. So i-double check muna natin kung okay ba ang pagkalapat ng LCD. So binaliktad ko muna siya. Tapos kinuha ko yung cellphone charger cord para i-charge natin kasi drain din tong battery na to. Matagal din kasing hindi nagamit ng may-ari. So yun na, lumabas na yung charging icon. Check natin kung may percent man nalalabas para matesting natin pag mayroong pangkarga, di open natin yung cellphone. So wala drain siya, kaya i-charge muna natin yung cellphone dahil matagal siyang hindi nagamit, kaya kailangan i-charge muna natin ng mga ilang minuto.